Sa isang tahimik na baryo, may baboyan na kilala sa masarap na karne at mabilis na kita. Pero sa likod ng amoy ng putik at kulungan, may mga balong isa-isang naglalaho at walang nakababalik. Ano ang sikreto ng baboy farm na ito? At sino ang handang magbunyag ng katotohanang magpapayanig sa buong bayan? Ang baryo ng San Bartolome ay tila payapa, isang lugar na madalas dinarayo para sa murang karne ng baboy. Sa gilid ng baryo, naroon ang malaking baboyan ni Mang Efren, isang lalaking kilala sa pagiging masipag at tahimik. Kung titingnan mula sa labas, karaniwan lamang itong farm, may mga kulungan ng baboy, amoy ng dumi at pagkain, at mga trabahador na abala. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, may mga usap-usapan na kumakalat. Narinig mo ba? Si Aling Nena, yung balong nagtitinda ng gulay, hindi na raw umuwi kagabi, bulong ng isang matandang babae sa tindahan. Nga eh, sabi pupunta lang daw siya kay Mang Efren para magbenta ng tira-tirang kangkong. Pero hanggang ngayon wala pa rin, sagot ng isa. Isa itong dagdag sa listahan ng mga kababaihang biglang nawawala. Karamihan sa kanila ay mga balo, mahihirap, nag-iisa, at walang masyadong kakilala. Laging huling nakikitang papunta o nagdadaan malapit sa baboyan. Dito pumasok ang atensyon ng isang baguhang investigador mula Maynila, si S A two Daniel Robles. Na-assign siya sa San Bartolome matapos ang ilang reklamo at report na may pattern ang mga pagkawala. Unang tingin pa lang niya sa lugar, ramdam na niya ang bigat. Tahimik ang baryo, ngunit may takot sa mga mata ng mga tao. Sir, marami na pong nagsusumbong, pero takot silang magsalita ng direkta, sabi ng lokal na tanod na si Tonyo. Parang may lihim silang ayaw ilabas. Kung takot ang nangingibabaw, ibig sabihin may malakas na tao sa likod nito, sagot ni Daniel habang tinitingnan ang malawak na lupain ni Mang Efren. Kinagabihan, naglakad si Daniel papunta sa paligid ng baboyan. Madilim at ang tanging ilaw ay galing sa maliliit na bombilyang nakasabit sa mga poste. Naroon ang mga kulungan ng baboy, maingay ang mga huni at tila may hinahanap. Ngunit higit sa lahat, may kakaibang amoy, hindi lang amoy ng dumi, kundi parang sinunog na karne na mahirap ipaliwanag. Sigurado akong may mali rito, bulong niya sa sarili. Kinabukasan, nakipag-usap siya sa isang matandang babae na kilala sa baryo bilang si Aling Marta. Siya ang isa sa mga huling nakakita kay Aling Nena. Aling Marta, nakita niyo po ba talaga kung saan siya huling pumunta? Tanong ni Daniel. Iho, sagot ni Aling Marta habang nanginginig ang tinig. Sabi niya maghahatid lang siya ng gulay sa baboyan. Pero simula noon, ni anino niya wala na. May napansin po ba kay Mang Efren? Matagal na yang tahimik na tao. Pero minsan, sa gabi may naririnig akong parang sigaw, tapos biglang tatahimik.
Hindi ko na inusisa. Takot ako, Hijo. Habang lumalalim ang gabi, mas lumalakas ang hinala ni Daniel. Pinilit niyang makakuha ng search warrant, ngunit dahil kulang sa ebidensya, hindi agad pinayagan ng korte. Kaya't minabuti niyang magmasid muna ng palihim. Isang gabi, habang nagkukubli siya sa likod ng mga puno, nakita niyang may dalawang trabahador na nagbubuhat ng mabigat na sako papasok sa likod ng farm. Hindi ito karaniwang galaw ng mga nag-aalaga ng baboy. Dahan-dahan niyang sinundan ang mga ito hanggang sa marinig niya ang lagitik ng isang bakal na pinto sa ilalim ng lupa. Kinabahan siya. May tinatagong silid si Mang Efren. Sumilip siya at narinig ang mahinang usapan. Bilisan mo, baka may makakita. Sanay na tayo dito. Wala namang nagtatanong. Lahat takot. Halos mahulog ang puso ni Daniel sa kaba. Alam niyang may natuklasan siyang higit pa sa inaasahan. Ngunit hindi pa sapat ang nakita niya. Kailangan niya ng matibay na ebidensya. Pagbalik niya sa kanyang inuupahan, hindi siya makatulog. Ang mga imahe ng mga nawawalang balo, ang amoy ng baboyan, at ang narinig na sigaw sa gabi ay paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isip. Kung totoo ang hinala ko, baka ginagamit nila ang mga katawan bilang pagkain ng baboy, usal niya sa sarili habang kinikilabutan. Ngunit paano niya mapapatunayan ito? Paano niya makukuha ang tiwala ng mga taong takot magsalita? At higit sa lahat, paano niya malalampasan ang kapangyarihan ni Mang Efren na tila respetado at pinoprotektahan ng ilan sa baryo? Sa mga susunod na araw, nagdesisyon si Daniel na makipaglapit sa mga pamilya ng mga nawawala. Isa-isang pumayag ang ilan na magbahagi ng kanilang kwento, basta't hindi mababanggit ang kanilang pangalan. Sir, huling nakita ko ang nanay ko, may dalang supot ng gulay papunta sa baboyan, sabi ng anak ni Aling Nena habang umiiyak. Simula noon, wala na. Hindi na bumalik. Ganon din ang asawa ko, sabi naman ng isa pang babae. Nag-apply siyang tagalinis sa farm, sabi ni Mang Efren, kailangan daw nila ng dagdag. Pero hindi ko na siya nakita ulit. Ang mga testimonya ay nagsisimulang magbuo ng malinaw na larawan. Ngunit kulang pa rin ang pisikal na ebidensya. At dito nagsimulang pumasok ang plano ni Daniel, magpanggap bilang isang trabahador para makapasok mismo sa loob ng baboyan at matuklasan ang lihim. Sa huling gabi ng part isa, handa na siya. Dala niya ang pekeng pangalan at papel ng aplikante. At sa unang pagkakataon, haharapin niya si Mang Efren ng harapan. Ngunit hindi niya alam na mula sa likod ng mga kulungan, may mga matang matagal nang nakamasid sa kanya. Madaling araw nang pumunta si Daniel sa baboyan, dala ang pekeng papel na nagsasabing siya ay naghahanap ng trabaho. May pekeng pangalan siyang ginamit, Mario de la Cruz. Inayos niya ang kanyang hitsura upang magmukhang isang karaniwang manggagawa, simpleng damit, maruming sapatos, at isang lumang bag na may kaunting gamit.
Pagdating niya sa harapan ng baboyan, sinalubong siya ng matandang lalaki na may matalim na tingin. Siya si Mang Efren mismo. "Sino ka? Ano ang sadya mo rito?" malamig na tanong nito. "Ako po si Mario. Nabalitaan ko pong nangangailangan kayo ng dagdag na trabahador. Marunong po ako magpakain ng baboy, maglinis ng kulungan. Kahit anong trabaho po, kakayanin ko," sagot ni Daniel, mahinahon pero may kaba. Tinitigan siya ni Mang Efren mula ulo hanggang paa, bago ito ngumisi. "You know, maraming gustong magtrabaho rito, pero hindi lahat tumatagal. Sigurado ka ba? Mahirap ang trabaho dito. Hindi para sa mahina ang loob." Tumango si Daniel. "Kakayanin ko po." Sandaling katahimikan at saka tumango si Mang Efren. "Sige. Subukan ka muna. Kung magaling ka, baka matagal ka rito." Inutusan siya nitong sumama sa dalawang trabahador na sina Gardo at Ben, parehong malalaki ang katawan, halatang sanay sa mabibigat na gawain, ngunit may kakaibang lamig sa kanilang mga mata. Pinakita nila kay Daniel ang mga kulungan, ang paraan ng pagpapakain, at ang paglilinis ng mga dumi. Lahat ay tila normal, ngunit ramdam ni Daniel na may nakatagong tensyon sa hangin. Habang naglilinis siya ng kulungan, napansin niya ang isang pintuang bakal sa dulo ng farm, halos natatakpan ng mga lumang kahon. May malaking padlock iyon, at mukhang matagal nang hindi binubuksan ng mga karaniwang trabahador. Ngunit natatandaan niyang doon dinala nina Gardo at Ben ang mabibigat na sako nung isang gabi. "Para saan yung kwarto sa dulo?" casual niyang tanong kay Gardo. Agad siyang tiningnan nito ng masama. "Trabaho mo ang kulungan, hindi ang mag-usisa. Tandaan mo yan, Mario." Tumango na lang si Daniel, ngunit sa isip niya ay mas tumibay ang kanyang hinala. Kinagabihan, matapos ang mahabang araw ng trabaho, pinatulog sila sa isang maliit na barong-barong malapit sa farm. Dalawang kama lang ang naroon, at nakasama niya si Ben. Habang tahimik na natutulog ang kasama, gising pa rin si Daniel. Pinakikiramdaman ang paligid. At doon niya narinig muli, isang mahinang sigaw mula sa malayo, parang boses ng babae na humihingi ng tulong. Nanindig ang balahibo niya. Dahan-dahan siyang lumabas, ingat na ingat para hindi magising si Ben. Tahimik ang paligid, tanging huni ng mga kuliglig at ungol ng mga baboy ang maririnig. Pero may kakaibang ingay mula sa dulo ng farm, malapit sa pintuang bakal. Lumapit siya, at doon niya nakitang bukas ang pinto. May liwanag na nanggagaling sa loob. Dumungaw siya ng dahan-dahan, at halos mawalan siya ng hininga sa kanyang nakita. Sa loob ng silid, may tatlong babae, mga balo na nawawala, nakagapos at nakaupo sa sahig. Mahihina at halatang ilang araw nang hindi pinapakain. Sa tabi nila, may lamisang puno ng mga kutsilyo, lagari, at mga gamit na pangkatay.
At sa dingding, may nakasabit na mga lumang damit at bag na halatang pagmamay-ari ng mga naunang biktima. Bumilis ang tibok ng puso ni Daniel. Kailangan niyang gumawa ng paraan para mailigtas sila, pero hindi siya maaaring magpadalos-dalos. Wala pa siyang sapat na backup at kung mahuli siya, siguradong katapusan niya. Nagbalik siya agad sa barong-barong at pilit pinakalma ang sarili. Kailangan kong makahanap ng paraan. Hindi pwedeng bukas na bukas, kailangan ko munang makalap ng ebidensya. Kinabukasan, habang nagtatrabaho, sinubukan niyang makipaglapit kay Ben, nagkunwari siyang inosenteng nagtatanong. Ben, bakit parang laging seryoso si Mang Efren? May tinatago ba siya? Ngumisi si Ben, ngunit may halong pananakot. Mario, tandaan mo to, lahat ng tao dito may trabaho at may katahimikan. Kapag lumampas ka sa linya, hindi ka tatagal. Ang baboyan na to, hindi basta-basta farm, isa itong pamilya. At sa pamilya, bawal ang traidor. Hindi na siya nagsalita pa. Pero sa kanyang isipan, malinaw na, may kulto o organisasyon na bumabalot sa farm na ito at takot lahat na magsalita. Sa mga sumunod na araw, pinilit ni Daniel na maging mabuting trabahador upang hindi mahalata. Ngunit tuwing gabi, bumabalik ang mga imahe ng mga babaeng nakakulong. At mas lalo siyang nagiging determinado na tapusin ang kasamaan ni Mang Efren. Isang gabi, nakahanap siya ng pagkakataon. Nakita niyang iniwan ni Gardo ang susi ng isang kulungan sa ibabaw ng mesa. Dahan-dahan niya itong kinuha ng hindi napapansin. Plano niyang bumalik sa pintuang bakal upang muling silipin ang mga bihag at makakuha ng ebidensya gamit ang maliit na kamera na nakatago sa kanyang bag. Pagdating niya sa silid, binuksan niya ang pinto gamit ang ninakaw na susi. Ngunit sa pagkakataong ito, isa na lang ang naroon. Ang dalawang babae ay wala na. Nasaan sila? Tanong niya sa natitirang babae na halos hindi na makapagsalita. At dinala nila sa itaas, mahina nitong sagot, halos wala ng boses. Nang tignan niya ang gilid ng silid, may dugo ang bakas papunta sa isa pang pintuan sa loob. Halos mamilipit siya sa kaba, ngunit kinunan niya ng larawan ang buong silid bilang ebidensya. Bigla niyang narinig ang yabag. Paparating si Mang Efren kasama si Gardo at Ben, mabilis siyang nagtago sa isang sulok, halos hindi humihinga. Nakita niyang binuksan nila ang pintuan at kinaladkad ang babae palabas. Tapusin na natin to bago sumikat ang araw, malamig na wika ni Mang Efren. Mabilis na lumabas si Daniel sa kabilang daan, bitbit ang ebidensya. Halos liparin niya ang landas pabalik sa kanyang tinutuluyan sa bayan. Kinabukasan, agad siyang nagtungo sa lokal na himpilan at ipinakita ang mga larawan sa hepe. Ngunit laking gulat niya nang tumingin lang ito at ngumiti ng mapait.
Robles, magaling kang pulis, pero hindi mo alam ang nilalaro mo. Si Mang Efren malakas ang kapit sa mga nasa itaas. Kung wala kang matibay na testigo, walang mangyayari. At kung itutuloy mo to, baka ikaw mismo ang mawala. Nanginginig sa galit si Daniel. Sir, ibig niyo bang sabihin pababayaan na lang natin silang mamatay? Hindi mo naiintindihan, sagot ng hepe. Minsan, mas ligtas ang manahimik. Lumabas si Daniel ng presinto na puno ng galit at pagkadismaya. Ngayon, malinaw na sa kanya, wala siyang maaasahan sa lokal na pulisya. Siya lang ang kailangang kumilos para iligtas ang mga bihag at wakasan ang krimen sa likod ng baboy farm. Ngunit hindi niya alam na mula sa malayo, may pares ng mata na nakamasid sa kanya. At sa gabing iyon, habang pauwi siya, may dalawang lalaking nakasunod sa kanya. Habang naglalakad pauwi si Daniel mula sa presinto, ramdam niya ang bigat ng katahimikan sa paligid. Madaling araw na, at halos walang tao sa kalsada maliban sa ilang asong gala at ilang tricycle na dumaraan. Ngunit sa bawat liko niya, ramdam niya ang mga matang nakabantay. Nagpabilis siya ng lakad. Sa gilid ng mata, nakakita siya ng dalawang anino na tila sumusunod. Huminto siya sandali, nagkunwaring nagsisindi ng sigarilyo, at doon niya nakumpirma, dalawang lalaki nga ang sumusunod sa kanya. Parehong nakaitim, matipuno, at may malamig na tingin. Mabilis siyang tumakbo papasok sa isang eskinita. Narinig niya ang mga yabag na humahabol. Kinuha niya ang maliit na patalim na lagi niyang dala, hindi para makipaglaban kundi para may pantakot. Ngunit bago pa siya makalayo, nasunggaban siya ng isa sa mga lalaki. Huwag ka nang makialam sa hindi mo laban, bulong nito habang sinasakal siya. Nagpumiglas si Daniel, at sa isang iglap ay naitapat niya ang patalim sa braso ng lalaki. Napabitaw ito at napasigaw, putang ina. Mabilis siyang tumakbo palayo, hingal na hingal, hanggang makalayo siya sa makitid na eskinita at makasakay ng isang tricycle. Pagka-uwi niya, alam niyang wala na siyang oras. Malinaw na sinusubukan na siyang patahimikin. At kung hindi siya kikilos agad, baka siya ang susunod na biktima. Kinabukasan, tumawag siya ng isang matagal nang kaibigan, si Raul, isang dating journalist na kilala sa pagbubunyag ng mga anomalya, kahit pa ito ay delikado. Raul, kailangan ko ng tulong. Hindi ko na kayang mag-isa, agad niyang bungad. Daniel, anong pinasok mong gulo ngayon? Sagot ni Raul, ngunit ramdam ang pagkabahala sa boses nito. Isang baboyan na hindi lang basta baboy ang kinakatay. May mga nawawalang babae, mga balo, at nakita ko mismo kung saan sila ikinukulong. May ebidensya akong nakuha, pero kulang pa.
At malakas ang kapit ni Mang Efren. Kahit pulis, takot sa kanya. Tahimik si Rol sandali bago nagsalita. Kung totoo yan, kailangan nating ilabas sa publiko. Pero dapat may solidong ebidensya, hindi lang litrato. Kailangan natin ng testigo. Kailangan natin silang mailigtas ng buhay. Napahigpit ng kamao si Daniel. Alam ko. Kaya kailangan nating bumalik sa farm ngayong gabi. Nagkita sila sa isang lumang bodega. Si Rol ay may dalang kamera at ilang gamit. Huling pagkakataon na to, Dan. Kapag nahuli tayo, baka hindi na tayo makalabas ng buhay. Handa ako, matatag na sagot ni Daniel. Gabi na nang muli silang tumungo sa baboyan. Tahimik ang paligid, tanging huni ng mga kuliglig at iyak ng baboy ang naririnig. Gumapang sila papunta sa likod na bahagi ng farm kung saan naroon ang pintuang bakal. Ngunit laking gulat nila nang makita nilang bukas ito at walang bantay. Parang inaanyayahan tayong pumasok, bulong ni Rol. Bitag to, sagot ni Daniel, ngunit nagpatuloy pa rin sila. Pagpasok nila, tumambad ang eksenang hindi nila malilimutan. Nasa loob ang tatlong babae, pero dalawa sa kanila ay wala ng buhay, duguan at nakahandusay sa sahig. Ang natitira ay humihingal, halos wala ng malay. Mabilis na lumapit si Daniel. Miss! Miss! Ako si Daniel, pulis. Ililigtas kita. Ngunit bago pa niya magalaw ang babae, biglang bumukas ang ilaw sa buong silid. Nabulag sila sa liwanag, at mula sa dilim ay lumabas sina Gardo at Ben, parehong may hawak na itak. Sa likod nila, nakatayo si Mang Efren, nakangiti ng malamig. Akala niyo ba matatalino kayo, malutong ang boses nito? Alam ko na mula pa noong una, Daniel Robles. Hindi mo ako maloloko. Politiko, pulis, at kahit mamamahayag, lahat sila natikman ko na. At ngayon, kayo naman. Hinila ni Rol ang kamera at sinubukang itago, ngunit agad itong sinunggaban ni Gardo. Pinilipit ang braso niya hanggang mabitawan ang gamit. Napasigaw si Rol sa sakit. Sir Daniel, daing ng babae sa sahig. Tulungan niyo ako eh. Galit na sumiklab kay Daniel. Kinuha niya ang patalim na nakatago sa kanyang bota at agad na sinugod si Gardo. Tinamaan niya ito sa balikat, dahilan para mabitawan ang hawak. Si Rol naman ay mabilis na nakapulot ng isang kahoy at ipinanghampas kay Ben. Nagkaroon ng matinding kaguluhan sa loob ng silid. Nag-agawan sila ng armas, nagkakasugatan, nagbubungguan sa mga mesa. Ngunit si Mang Efren ay nanatiling nakatayo, nakangiti pa rin. Walang saysay ang laban niyo. Kahit makalabas kayo rito, ako pa rin ang paniniwalaan ng mga tao. Isa kayong pulis na traidor at isang mamamahayag na desperado. Samantalang ako, respetadong negosyante. Hindi na ngayon, sigaw ni Daniel habang pinapalo ang ulo ni Gardo sa bakal na mesa. May ebidensya na kami at hindi na kami titigil hanggang mailigtas lahat ng biktima mo. Ngunit bigla, sumipol si Mang Efren.
At mula sa labas, dumating ang apat pang lalaki, pawang armado ng baril. Agad nilang pinalibutan sina Daniel at Raul. Ngayong gabi, tapos na ang lahat, malamig na wika ni Mang Efren. Itapon ang mga katawan nila sa kulungan ng baboy. Bukas, wala na silang bakas. Nanginginig si Raul, ngunit matatag ang boses. Kung mamamatay kami rito, siguraduhin mong walang makakaligtas sa katotohanan. Dahil may iba pang nakakaalam. Nagulat si Daniel sa sinabi ng kaibigan, pero ngumiti siya. Alam niyang ito ang tamang paraan para lituhin si Mang Efren. Mga sinungaling, sigaw ni Efren, ngunit halata ang pagkabahala sa kanyang mukha. Habang nakatuon ang atensyon ng mga tauhan sa pagtatalo, biglang lumakas ang loob ni Daniel. Sinugod niya ang isa sa mga armadong lalaki, nahablot ang baril at agad na nagpaputok. Nagkagulo, nagsisigawan, nagtakbuhan ang mga baboy sa labas dahil sa ingay. Roll! Dalhin mo siya, sigaw ni Daniel habang tinuturo ang natitirang babae. Mabilis na nilapitan ni Roll ang bihag, binuhat ito, at sabay silang tumakbo palabas ng silid habang nagpaputukan sa loob. Humahabol sina Gardo at Ben, sugatan pero galit na galit. Ngunit sa gulo ng putukan at iyakan ng mga hayop, nakalabas sina Daniel at Roll papunta sa madilim na kagubatan sa likod ng farm. Hingal na hingal, sugatan, at may dalang bihag, tumakbo sila ng walang lingon-lingon. Sa dilim ng kagubatan, ang tanging gabay nila ay ang buwan at ang ingay ng habol sa kanila. Hindi tayo pwedeng huminto, Dan, sigaw ni Roll. Hanggat may hininga pa sila, habol nila tayo. Ngunit sa isip ni Daniel, malinaw na hindi sila titigil hanggat hindi natatapos ang impyernong ito. At sa dulo ng kagubatan, nakita nila ang isang maliit na bahay barong may ilaw. May nakatatandang babae roon, nagluluto ng pagkain. Mangyaring tulungan niyo kami, sigaw ni Roll. Ngunit bago pa sila makapasok, narinig nilang muli ang mga yabag at ang malamig na boses ni Mang Efren mula sa dilim. Wala kayong matatakbuhan. Kahit saan kayo pumunta, akin ang bayan na to. At doon natapos ang gabi, isang gabi ng dugo, takot, at habulan na magtatakda ng huling laban nila laban kay Mang Efren. Madilim pa rin ang paligid nang makarating sina Daniel, Raul, at ang sugatang babae sa bahay barong iyon. Nanginginig sa takot ang babae, halos hindi makapagsalita. Ang matandang babae na naroon ay agad silang pinatuloy at binigyan ng tubig. Ngunit hindi pa man sila nakakapahinga, narinig na nila ang tunog ng mga motorsiklo at sasakyang papalapit. Dan, susundan na nila tayo, bulong ni Raul habang pinapahid ang pawis sa noo. Hindi tayo pwedeng manatili dito. Baka madamay pa si nanay, sagot ni Daniel, matalim ang mga mata. Mabilis niyang inilabas ang kanyang lumang cellphone at tinawagan ang ilang kasamahan sa presinto na alam niyang hindi hawak ni Mang Efren. Santos, kailangan ko ng backup. Dito sa Barrio San Felipe, sa likod ng kagubatan. May ebidensya na tayo. At may buhay na testigo. Bilisan niyo.
Nag-atubili si Santos. Sir Daniel, delikado yan. Ang lakas ng kapit ni Efren. Kapag hindi kayo dumating, marami pang mamamatay. Huwag mong hintayin na ang pamilya mo ang maging susunod na biktima, mariing sagot ni Daniel bago ibinaba ang tawag. Sa di kalayuan, nakita nila ang mga anino ng mga tauhan ni Efren, may hawak na baril at may dalang aso. Dumadagundong ang tahol at lalong lumalakas ang kaba. Hindi na natin sila malulusutan sa pagtakas lang, wika ni Rol. Dan, panahon na para tapusin to. Tumango si Daniel. Tama ka. Haharapin natin sila. At doon, nagsimula ang huling laban. Nang dumating ang mga tauhan ni Efren, agad nilang napalibutan ang bahay. Lumabas si Mang Efren, nakangiti pa rin kahit sa dilim. Daniel Robles, akala ko ba pulis ka? Pero heto ka, parang kriminal na nagtatago. Mas kriminal ka, Efren, sigaw ni Daniel. Ginawa mong negosyo ang buhay ng mga tao. Hindi na babalik ang mga biktima mo pero sisiguraduhin kong makakamit nila ang hustisya. Nagtaas ng kamay si Efren at sabay na umalingawngaw ang putukan. Nagtago sina Daniel at Rol sa likod ng bahay, gumaganti ng putok kahit limitado ang bala. Nagsisigawan ang mga aso, nagtatakbuhan ang mga tao sa paligid. Ngunit dumating ang tunog ng malalakas na makina, mga sasakyang pulis, dumiretso sa lugar. Sumugod si Santos at ang ilan pang kasamahan, armado at handang lumaban. Pulis two. Ihulog ang mga armas, sigaw nila. Nagkaroon ng matinding barilan. Ang gabi ay napuno ng apoy ng mga bala, alingawngaw ng sigaw, at amoy ng pulbura. Unti-unting natatalo ang mga tauhan ni Efren. Si Gardo ay tinamaan sa dibdib, bumagsak sa lupa. Si Ben naman ay sugatan sa braso, nahuli ng mga pulis. Ngunit si Efren ay patuloy na lumalaban. Nakalusot siya sa likod, dala ang isang shotgun, at agad na hinarap si Daniel. Mamamatay ka bago mo ako madala sa kulungan, sigaw niya habang nakatutok ang baril. Ngunit mabilis si Daniel. Tumalon siya sa gilid, pinaputukan si Efren sa binti. Bumagsak ito, nanginginig, ngunit hindi pa rin sumusuko. Wala kang patunay, sigaw ni Efren, kahit duguan. Kahit ilabas mo iyang testigo, sino maniniwala sa isang baliw na balo? Lumapit si Rol, dala ang kamera na muli niyang naisalba. May video na, Efren. Nasa loob lahat ng ebidensya. Lahat ng bangkay, lahat ng biktima, pati ang bibig mo na umamin. At ngayong nasa kustodya na ng mga pulis, hindi mo na ito matatakasan. Napasigaw si Efren sa galit, pilit pang itinutok ang baril. Ngunit mabilis na dumating si Santos at pinigilan siya. Pinusasan siya ng mga pulis habang nanlalaki ang mga mata sa pagkadismaya. Tapos ka na, Efren. Tapos na ang impyerno mo, malamig na sabi ni Daniel. Dinala ang lahat ng nahuli sa presinto, at ang natitirang babae na nailigtas ay isinugod sa ospital. Doon siya nagbigay ng pahayag, kinuwento niya kung paano sila ginawang bihag, ginamit, at pinatay ang iba bago gawing bahagi ng produkto ng farm.
Umalinggaw ang balita sa buong bayan at sa buong bansa. Misteryo ng baboyan, nabunyag ang headline. Lahat ay nagulat, nandidiri at galit sa katotohanan. Ngunit higit sa lahat, nakamit ng mga biktima ang hustisya. Si Mang Efren ay nahatulan ng habambuhay na pagkakakulong. Ang kanyang farm ay isinara, at ginawang paalala ng lahat kung gaano kalalim ang kasamaan na kayang itago sa ngiti ng isang respetadong tao. Sa huling gabi, nakaupo si Daniel sa isang maliit na barong-barong, hawak ang isang tasa ng kape. Lumapit si Rol at tinapik ang balikat niya. Nagtagumpay tayo, Dan. Pero alam kong hindi matatapos dito. Marami pang tulad ni Efren na nagtatago. Napabuntong hininga si Daniel. Rol. Pero kahit papaano, ngayong gabi may natapos tayong laban. At para sa mga nawalan ng asawa, ng anak, ng ina, kahit papaano, may hustisya na. At sa katahimikan ng gabi, dumaan ang malamig na hangin. Wala nang hiyaw ng mga baboy, wala nang sigaw ng mga bihag. Tanging kapayapaan, kahit panandalian, ang natira. Hanggang sa susunod na laban, bulong ni Daniel. At doon nagtapos ang madilim na misteryo ng baboyan, isang kwentong nagpapaalala na sa likod ng bawat ngiti ng tao, may mga lihim na kayang pumatay.